Ayan, pupunta nga kami sa basketball class ni Dingding and ayan, dumaan muna ako dito sa Jollibee at kakain ako ng breakfast and then ayan, bili muna tayo ng chicharon. Hello mga kitsay! So ayan, dahil wala si Amo at saka si Charlotte, so kami nila Lola, si Lolo at saka si Amo lalaki ang maghatid kay Dingding doon sa basketball class niya. Hindi sana ako sasama nila Amo, kaso nga lang si Dingding gusto niya ako, hindi siya lalabas ng bahay nang hindi niya ako kasama. Kaya sabi ni Amo lalaki, sasama daw ako and then paghatid namin at nagumpisa na yung basketball class niya, ayun, aalis na ako kasi isang oras yung basketball class ni Dingding. So ayan, sinamahan ko lang sila para gusto niyang lumabas kasi ayaw niya talaga. At ayan nga, dahil maaga kaming pumunta, so wala pa yung mga kasama niya. So ayan, sabi ko kay Amo lalaki na makipaglaro muna kay Dingding kasi sabi ni Amo lalaki ako daw yung papasok doon. Sabi ko, ikaw na para turuan mo si Dingding. At ayan, siya na nga yung pumasok dati-dati kasi ako yung nakikipaglaro kay Dingding kapag maaga pa kami. Kaya sabi ko siya na lang makipaglaro para matuto ba si Dingding kasi ilang buwan na nagbabasketball si Dingding pero hanggang ngayon para pa rin siyang babaeng gumalaw ba. Kapag lalaki kasi yung kalaro ni Dingding is matututo siya, pero kapag babae is yun, habulan kami ng bola. <laughs> And mga kitsay, iniwan ko na nga sila Lola saka sila Amo. Sila na yung mag-antay kay Dingding kasi isang oras pa kasi yung basketball ni Dingding. And then after nun, kakain kasi sila sa labas. Ako, uwi na ako. Binigyan ako ni Amo ng pambili ko ng pagkain. Kain na daw ako sa daanan ko. So ayun, kain na lang ako. Maghanap ako ng kainan dito sa dadaanan ko. Ayan, mga kitsay, dumaan nga ako sa bilihan ng electric fan. Electric fan to. Bumili ako ng dalawa. Ireregalo ko yung isa. Eh, nakatingin na naman tayo ng medyo mura dito. Mura nga pala dito. Ay, wag na muna dito. Pag dumaan ka talaga dito, naiengganyo ka sa mga ano to. Pero bibili ako ng bag, lagayan ko ng itong binili ko. Ayan, dito tayo. Mura din yung mga pantalon nila. Oh, ganda nito, oh. Ayan. Pero ang haba, puputulan ko na naman yung remedyo niyan. <laughs> Pero kapag maliit eh. Eh. Hindi na ako bumili dati ng ganyan, oh. Ang gamit ko kapag gabi. Pasok tayo dito. Tingin ako ng bag dito, bibili nga ako ng isa. How much this one? Can I have one? The green one. Green one. Good. Thank you.
Hindi mo na picturean mo ba?
Ate, pwede itong puti? Ate, yung puti na, yan, o yung parang New York ba yung tatak?
Sige na.
Isa po, magkano yun?
20.
Bili ako ng sombrero. I have a sombrero. Ayan, first time kong mag-sombrero. Ganda. Bagay ko ba mag-sombrero? Ayan, tataas pa tayo. Nakatatlong taas na tayo kasi third floor yung Jollibee. Andito na nga tayo sa Jollibee, mga kid size. Pasok tayo. Pull. Kung sabi, pinupush. Pull yung pintuan, tapos pinupush. Pila tayo dito. Ayun, dito tayo, mga kid size.
Pila, pila. Ayan, try natin tong deluxe corn beef breakfast. Nandito na nga ang pagkain natin. So, kain tayo mga katsay. Hindi ko pinalagyan ng ice to kasi ayaw ko ng ice. Ang kain tayo. Sarap. And dumiretso nga ako dito sa tag 20 na damit na brand new yung mga tumakit size and ang daming magaganda. So, ayan.
It's a V-shape in front. When you're wearing a high waist, your waistline on very style.
And also this.
Yeah, this must okay.
Because now it's summer.
So hot. The summer is looks like.
How about that green one?
The green one, okay. I guess the barbecue cute. I love this one, you know. For the small girl, it's nice.
Yeah, this is good.
I actually have a blue one and a gray one also.
Yeah, cute. Yeah, this is cute. Cute. Then where is the other one? Not the
Now, this three color. Which color you like?
This
one cute, cute. When you're wearing in holiday.
No, I don't know.
Okay. Ah, purple. This one only for the small girl. Only you can wear. Cute and elegant. White color at the bottom. Or if not too short, have a short inside, no worry.
Sure.
Cannot see your thing. <laughs>
After ko nga bumili ng mga damit doon, pumunta tayo dito, bili ako ng chicharon. Nag-shopping na ang kunyang. Ay, hanap tayo ng chicharon dito.
Laki naman yung isa eh.
Anak mo yan, ate? Ha? Anak amo.
Anak amo yan, may anak pa dito.
Daming chicharon dito. Hindi mo alam kung anong bibili mong chicharon. Ano masarap na chicharon dito, te?
Sa dulo.
Ito kaya.